Oh, magandang umaga mga kabaka. Welcome to my channel. Panibagong video na naman po ito at panibagong vlog na naman. Bali, ang gagawin ko ngayon mga kabaka, paano gamitin ang molasses sa pagkain ng alaga natin baka. Bali, ito po ay yung balat ng mais mga kabaka. Magpapakain ko sa mga baka namin. So, ang una kong gagawin, susubukan ko munang lagyan ng molasses itong balat ng mais mga kabaka. Kasi kung maglalagay agad tayo ng molasses sa pagkain ng baka, tapos ayaw naman palang kainin, sayang lang po yung molasses at sayang din lang yung balat ng mais. Kasi sa panahon ito mga kabaka ay tag-ulan. Bali lahat ng bukid po rito ay natamnan ng palay at ilan lang yung bakante. So papakita ko mga kabaka kung gagawin ko. So ito po yung balat ng mais na inipon ko nung kasagsagan ng pag-ani ng mais mga kabaka. Yan yung ito yung nilabas ng harvester. So ito po yung molasses. So, maglalagay lang po ako ng isang takip ng container dito sa balat ng mais. Ganyan lang po mga kabaka. So, mabango po siya. Manamis-tamis yung amoy po ng molasses. Papakita ko po sa inyo kung kakainin ng baka ito. Ayan po yung inahin na baka namin. At siguradong gutom na po ito. Ayan mga kabaka. So kinakain po niya yung balat ng mais may molasses.
First time ko po itong ano gawin sa mga baka namin. Yan. Laki ng ano. Sinubo niya sa bunganga niya. So, pwedeng lagyan ng ano, molasses yung ano, nasa drum na yan. Nahati. Ngayon mga kabaka, lalagyan ko na po ng molasses itong ano, balat ng mais na nandito sa drum. First time ko pong gumamit ng ganito mga kabaka. Yan mga kabaka, ang gagawin ko, try ko po na bigyan yung ano, yung ibang baka namin. Itong mayroong ano, molasses. Kung kakainin po nila. Para sa ganun po eh, masanay po sila na ano, kumain ng may molasses. Oo, papakita ko po yung mga ibang baka namin. Yan, may nakahiga, may nakatayo na kumakain. Yan. So itong nakahiga na ito, yan po yung ano, pangalawang balls po namin. Kaso nga lang, napakaliit na balls ito. Native. Naamoy lang. O, pag ganito mga kabaka, pag inaamoy lang yung ano, Yan, tinitikman. Oh, lipat po tayo sa ano, kabila mga kabaka. Oh, try po natin dito sa ano, sa isa. Ito po yung anak ng inahin na baka namin. Oy, may progreso na gusto niya ng ano, molasses. First time pa lang po niyang kumain ng ano, balat ng mais na may molasses. Bali, 7 buwan na rin niya ito mga kabaka. Oh, gusto po niya yung balat ng mais na may molasses. Sa iba naman po tayo mga kabaka. Yan. Ito yung dumalaga. So gusto rin po niya ng ano, balat ng mais na may molasses. Pang lima. Ito yung naipanganak ng kan. Karang taon. Oh. Inaamoy-amoy din lang niya. So, parang gusto rin. Dinila-dilaan lang mga kabaka. Ito. Pang-anim. Tignan po natin kung gusto niya. Oh. So, gusto rin po niya yung ano, mais na may molasses mga kabaka. Oh, walang problema. So, yung isang balls po namin. Papakita ko mga kabaka kung gusto niyang balat ng mais na may molasses. Ayan mga kabaka, ang bigyan natin ng ano, Yan natin ang pagkain, yung balls. Matandang balls na kan. Baka. Subukan po natin na pakainin ng pinagbalatan ng mais na may halong molasses mga kabaka. O, ito po yung balls po namin. Pinapansin. Siguro gusto niya yung ano, inaabot sa kanya. Na. Ayaw niyang kainin yung molasses mga kabaka. O sayang lang mga kabaka kung nilagyan natin ng marami yung ano, papakain natin sa kanya. Lagyan natin ng molasses, sayang lang. So pag nagamit tayo ng molasses, kailangan kaunti lang yung kan, lalagyan. Lagyan natin.